<laughs> Okay mga ka-Caresme, so welcome back to our channel. So natay bagong video no. So gusto na ko i-share sa inyo ano, sa especially sa mga cafe racer user dra no. Okay, cafe racer user. So katong gusto mag-ilis og shock no. Ah, natay giilis bagong shock no. So atong shock gipalit diri sa TikTok lang ni siya nga shock no. So kung magpalit mo mo ginani nga shock gali sa TikTok, okay. Ah, dili siya do, uh, dual absorber no, katong absorber atong naikan atong original ba inato forma. Kay nahotda naman ta, so inani atong gi-order. Ah, ang kalahian lang gid ani no. Ah, dire ang bangag dire sa imabaw match ra sila, dako ra. Unya ang problema lang nimo kay pag-abot dire sa ubos kay gamay ang iyang sukod. Unya ang sukod gid niya ani dire sa imabaw ug ug ubos is same ra dire. So kailangan na jud kay usbon i-adjust dira. So posible ang katong stock nimo sa katong daan imo gyung ilisdan og kanang rubber para masulod ang kanang dire nga side nga para butangan ani shock. So mo ni siya posible nyo ilisdan kung palit mo ginani nga shock. So kung mopalit mo gani mo katong shock gali, dapat hibal-on niya katong bangag katong dagko gyud mm. Okay, di ko sure pila mm ani siyang circle siyang bangag. So kung size size dire dapat mao sa dire sa ubos. Okay, mo ni timan ninyo mga cafe racer, okay mga CARESME. So kana lang.